Tol, wag na tol! Wala nang vlog-vlog. Grabe ka naman.
Bakit?
Gagawin mo pa kami criminal eh.
Ba't ko gagawin kriminal? Bakit? Ano ba ginagawa ko? Sa may National Museum Anthropology sa may gilid ng bahagya. Kasama natin ang demolition team headed by Engineer The Fearless Joseph Pulanon. At kiniklear yung mga titinda rito sa gilid. Ito, kinuha na ni Idol. Kung makikita nyo at kung mapapansin nyo, marami nagtitinda rito. At ang instruction ay paalisin itong mga nagtitinda dito sa gilid ng National Museum.
Kami tayo rito. Lumalabas para kami tayo.
Nagbablog pa si Kuya, oh.
Tol, wag na tol! Wala nang vlog-vlog. Grabe ka naman.
Bakit?
Gagawin mo pa kami criminal eh.
Ba't ko gagawin kriminal? Bakit? Ano ba ginagawa ko?
Tapos ipopost mo.
Ba't ano ba ginagawa ko? Ha?
Hindi, hindi.
Nagbilablog ka lang, gagawin ng kriminal? O bakit?
Nag-video kayo, nag-video.
Natural lang yun, dahil kasi bangketa to eh.
Hindi natural yun. Karapatan naman namin yun eh. Eh, kailangan pa ba kaming i-vlog?
Kasama namin yan, hindi ano.
Ipopost nyo pa kami sa ano, sa social media? Tulak nyo yun. Tulak nyo yun. Ang bahala rito.
Ginagawa daw natin kriminal mga kayon.
Sana maganda sinasabi niyo sa vlog. Maganda sinasabi niyo.
Huwag ka na kung umano, oy!
Pwede, karapatan namin.
Kahit na ba yung Henry?
Taga Maynila kami.
Oo, alam ko, kaya bawal dito.
Taga Manila ako.
Oo, alam ko.
Ano?
Gani mo.
Sasagot kami. Oo nga, sige na, abante mo na yan.
Ito yung mga kariton. Yan niyo yan. Mga karton-karton dyan.
Nagagalit sila mga kayon dahil nasisita sila kasi rito. Gagawin pa daw natin kriminal. Araw-arawin natin to mga kayon. Akala nila papasindak tayo eh.
Payong mo, payong mo.
Bigyan mo yung galon.
Pinaalis lang kayo, hindi kami nakikipagtalo ha. Hindi, ay, talagang may vlogger kami para ano.
Para makita ito mga to dahil sigurado ako karamihan dito mga kayon hindi naman na taga rito sa Maynila, pero yung sinasabi niya taga Maynila daw siya. Ginagawa daw natin na kriminal ito mga to, wala naman ako sinasabi.
Yun yung makulit dyan talaga eh, dito. Mga luneta na yan.
Ha?
Nakakatalo yan eh.
Sino yung ano niyo dito sa'yo? Kasi nag-usap kami ng hawkers.
Oo.
Eh ngayon, sabi niya,
Nakita kayo ni City Engineer dito, kaya pinapuntahan kami.
pero, kasi sabi niya sa akin, okay naman, nandyan kami. Tapos, nanghingi kami ng permit sa hawkers. Eh ngayon, inaasikaso po namin. Kahapon po,
Anong management yung tumatawag na sa inyo, sir?
Punta ka kay City Engineer.
Ha?
Sinong management?
sino ba yung pinaka, ano nyo?
Ang?
Kasi, ang dami na nagkakausapin.
Sinong management na tumatawag din sa inyo na
Punta kami ng hawkers,
Ilayo nyo na
mag-clearing dito?
wala naman sa hawkers.
lang kasi nakita nga kayo dito.
Sino management? Paano management?
Nagki-clearing kami ng ano, mga obstruction.
Management ng museum or Luneta or ano man.
Pero kasi pinakausap namin yung area na yun, sir.
Ayun, kausapin mo si foreman namin.
Pumayag naman yung hawkers.
Ay, hindi pwede. O, kung papayagan kayo na sa bangketa, nagki-clearing nga ng obstruction. Ano ba yan?
Hindi ba, ano, kasi sa, ano yan, sa museum naman po yan eh, di ba?
Oh, dito sa ano ng museum.
Oh, museum nga po.
Hindi rito sa bangketa rito. Dahil nakitang-kita kayo rito.
Kasi sakop niya yan eh.
Eh, ano na lang, ilayo nyo na para ano, sige na, wala na tayo pag-uusapan.
Pero yung sabi ng hawkers, ano yun, hindi namin iintindihin yun.
Basta bawal dito sa bangketa. Ay, basta sa amin, obstruction kami, ha? Sa bangketa. Pinalayo nyo na yan. Huwag na kayo dito tumambay. Huwag kayo dito
So, ibig sabihin, sir, tanong ko lang, ang ibig sabihin, pag nakapasok sila sa ng museum, sa loob ng museum, wala na kayong pakialam.
Paalisin nyo, sir. Paalisin nyo. Hindi, paalisin nyo yan pag nandiyan sa may, ano nyo, side nyo. Eh, kasi nakita ni City Engineer nandito sa kanto, eh.
Eh kasi yung sinabi niyo po, opo.
Eh, ngayon, pinapuntahan sa amin. Yung nga, nakita nga namin. Kaya pinaalis namin sila. Huwag papasukin dyan. Eh, papasok
Yun nga po, sir, ang
Sila
sila dyan, tapos
sinasabi.
lang yung bukod tayo nakakapagtinda rito sa gilid ng National Museum mga kayon.
lalabas, pupunta rito.
Sayang yung historical pa naman na itong National Museum natin.
Kaya, no?
Ito kasi pinapa-action ni CE.
Kami kasi ang pinag-iibenta ng mga yan. Eh, ang kawawa, yung mga naka-guard on duty, baka kasi mamaya pag uwi, tirahin.
Ah, kayo. Duty sa gabi, no? Tirahin.
Eh, nakakarinig na yung mga kasamahan ko ng mga ganto ganyan.
I-report nyo sa ano.
Oo, report nyo.
Eh, ako kasi naman, ito si
Police.
Araw-arawin yan.
na ano dyan. Eh, sabi ko, talaga bang sinabing sa'yong papatayin ka? Eh, pag sinabing ganun, pwede natin
Ay, puta, pwede nyo.
Oo.
kasuhan yan.
Oo, kasuhan nyo yung ganun.
Sindak lang yon.
I-report nyo pag may mga ganung ano. Basta sa amin, ang obstruction namin, sidewalk saka kalsada.
Pero yun lang yung ano nyo, sir, yung talagang concern nyo.
Concern namin nasa sidewalk. Oo. Ngayon, kung pumapasok dyan, eh kasi nilagyan nyo pa,
Pero yung pag pumasok dito, kami na yung magpapaalis.
Oo, kayo na.
oo, nilagyan nyo pa kasi ng harang na ganyan.
Gaya nito, nasa loob na.
Nasa loob sila. Dapat yan, hindi nyo pinapayagan yun. Ay, huwag kayo rito eh. Maano kami eh.
Oo, sunod-sunod yan.
Tapos pag may mga bantang gano'n, i-report nyo kagad.
Report nyo kasi yung mga gwardiya nyo, alanganin niya, lalo na pagkagabi.
Kawawa yung gwardiya mag-ano dyan.
Yun nga, eh, yung mga gwardiya din naman namin, eh, naaalangan na rin magsaway.
Magsita.
Oo.
Gaya niya, pumapasok oh.
Sige pa ba?
Eh, yung mga ibang vendor dito mga kayon, pumasok na sa loob ng National Museum. Pinagbabantaan daw kasi yung mga gwardiya rito, may narinig na silang papatayin.
Doon na kayo, ay, tayo nyo pang umalis eh.
Sir, Chris. Sir Hunter, Paruton, Sir Hunter.
Brad, bakit yan yung nilalagay? Bawal nga. Sabi ko ilayo, di ba? Mamaya yan, ilalabas nyo rin dito yan eh. Hindi nyo ilabas eh. Bawal nga dyan, may mga gwardiya oh.
Yung mga gwardiya hindi makaporma dito kasi pinagbabantaan sila.
Ilabas nyo na.
May narinig na daw yung isang gwardiya na papatayin daw.
Ayaw magpapigil eh. Ito nga.
Kaya dapat sinabihan ni Wancho, ni Sir Wancho na yung mga gwardiya magreklamo, magsumbong.
Oh, ilabas nyo yun oh. Ano, hakutin ko na yan.
Padaanan mo mamaya, boss.
Oo, oh, pag marami tayo.
Pag marami tayo.
Pununin ko lang eh oh.
Para sila lang yung bukod tangi mga kayon dito sa National Museum pa man din, sa gilid.
Sigurado yan, babalik yan pre. Pagtalo din natin, balikan natin. Sigurado yan, oo, babalik yan. Dapat kayo na rin kasi nagtataboy. Hindi nga, inaano rin sila magtaboy eh.
Eh, binabantaan din eh. Tatabuyin mo ba?
Babantay.
Ano yung mga sinabi sa inyo, boss, mga naririnig?
Hindi, ito. Nagsusumbong. Ito kasi siya. Malapit naman sa akin yung mga yan. Nakakausap ko ng maayos yan. Ito, nagsusumbong sa akin kagabi. Susumbong sa akin kagabi. Aispitin daw siya.
Ay, putang ina.
Eh ngayon, sabi ko, sabi niya, oh, threat yun.
Threat na yun, bro. Death threat yan.
Sabi ko sa kanya, sabi ko, sino yung nagsabi sa inyo yan? Pinuntahan ko dito, sabi ko, huwag mong pag-initan yung gwardiya namin dyan sa perimeter. Yung yan, sumusunod lang din yan sa mga ordinary guard lang kami, sabi ko, mga ordinary guard lang kami.
Sa mga ginagawa lang yung trabaho.
Kung ano yung utos ng nasa taas, yun yung sinusunod namin. Alam ko naman, maiintindihan ko kayo na magagalit kayo sa mga sumasaway sa inyo. Hindi na, ano, pero sana maintindihan mo rin kami.
Oo.
Sabi ko kay Edwin, sino yung si Edwin tayong ano, yung mataba, sabi ko sa kanya.
Oo.
Talaga magagalit ka kasi kami yung sumasaway sa inyo.
Tara. Sige pare, babalik kami pare.
Sige, sige. Babalikan natin yan mga kayon. Thank you, thank you so much.
Thank you, sir.